Assalamualaikum. Good morning to all and good morning KSA. Good morning Pinas. Saka ko na pala sa Pilipinas. Alam ba ninyo guys kung paano makikita at saan makikita ang system status ng mga Facebook ninyo? Tara na, pag-usapan po natin at ituturo ko sa inyo kung paano po natin ito maiiwasan magka-violation at makikita po natin doon at paano po natin yun malilinisan. Kung naka-green lahat ang inyong mga system status, ayun po ay okay. Pero kung may mga violation kayo, pwede po ninyo yung i-delete. Tara na, pag-usapan po natin mga kalods at para iwas violation at restriction sa inyong mga Facebook. Maraming maraming salamat at huwag pong kalimutan i-hit ang bell button at i-like and share ang aking video. Maraming maraming salamat!
Assalamualaikum. Hello everybody. Ngayon ituturo ko po kung paano at saan makikita ang system status niyo, kung healthy ba ang inyong mga Facebook. Eto po. Punta po tayo sa ating profile and then pindutin po yung about. And then punta po tayo sa, nakikita niyo yan, see all, pindutin. And then sa baba, go to library. And then makikita niyo dyan yung, ayan, yung system status ninyo. Yan. Pindutin niyo yan, system status, and then see details. <clears throat> Excuse. Ayan, makikita niyo dyan yung tatlong green. Kailangan tatlong green yan ha. Kung may mga violation kayo, dyan din niyo makikita, mga restriction, yan, yung mga tagal hindi na-delete, yan din. Yan, kailangan tatlong ganyan. Kailangan ganyan siya. Healthy po ang ating Facebook. Maraming salamat and don't forget to hit and like and share.